Hi guys, uh, you miss me? <laughs> Andito tayo sa Tangier. Ito yung uh, port uh, port uh, town ng uh, and one of the four biggest uh, cities ng uh, ng uh, Morocco. Kasama ng yung Marrakesh, yung Rabat, at saka Casablanca na dinaanan natin lahat. So they're very good. We have a very nice experience dito. So habang nag-aantay kami dito sa port, uh, we'll discuss issues muna dyan sa Pilipinas. But before we do, pakita ko muna yung huling uh, huntin. Yan sa this is Rabat. So uh, this is the gateway of uh, Moroccans or even Africans kasi Morocco is par- part of Africa, not Africa. Africa. So yung mga pupunta sa Africa or galing Africa papunta sa Europe, they pass by Tangiers. So ito talaga very, very, very major, major port city talaga ito and very historic. Very historic, although much older yung kwan, yung uh, bina, binisita na rin natin Marrakesh. Pero di, this is significant dahil, well, dito rin dumadaan yung mga nagti-T N T sa sa Europe, particularly particularly Spain. So that's why uh, uh, dito tayo, uh, tayo naman paalis na ngayon. This is uh, our perhaps our last blo- uh, vlog in the in the uh, Moroccan soil. Sayang nga kasi dahil medyo pangit ang signal dito, hindi tayo nakapag-live masyado. Sa uh, yeah, pero we're going back to Spain, so baka okay na yung signal and then all the way to Portugal. So tingnan nyo yung mga minarets, ang ganda. Actually, blown away kami sa ganda ng uh, Morocco kasi medyo disappointed kami sa unang visits namin sa Muslim countries like uh, Egypt and Jordan na napakagulo, napakarumi, napakagulo. Sa Egypt, sa middle of the street, meron nagkakatay ng mga kambing at naka, nakahang ng mga kambing. <laughs> Dito meron naman pero sa market mismo nila. So sige, tapos na yung intro. At uh, nag-goodbye uh, shot lang tayo dito sa magagandang uh, magagandang uh, mga uh, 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 lumang bahay. Uh, ancient fortress. Oh, yun, fortress yan sa mga kwan noon, sa mga invaders noon. Uh, when when uh, Morocco was still under the uh, British, uh, no, under the Spanish and uh, French protectorate. So, sige, let's proceed with the issues.
Buenos dias, señoritas y señoritos. Andito na tayo nakasakay sa Hueta, sa Hueta Jet. <laughs> Ito yung barko na magdadala sa atin pabalik sa Spain from Tangiers, Morocco. Pero we're still in the Moroccan side at kanina naipakita natin sa inyo yung mga yung mga views dito. So diretso na tayo sa topic. Uh, uh, ang daming, <laughs> ang daming, hindi ko saan, hindi ko alam kung saan ako magsimula <laughs> sa mga issues dyan. At uh, later on, subukan ko mag-vlog na kayo ang <laughs> kayo kasi yung marami sa inyo nagko-comment, uh, vlog, uh, but i-comment ka naman dito sa issue na ito. So kayo naman ang tanungin ko, ha? Okay. Pero dito natawa ako sa dami ng mga reaksyon, sa dami ng mga sinasabi ukol dito sa issue ng uh, it, uh, issue ng confidential six hundred fifty million confidential funds ni Sara. Ang pinakamaganda dito yung pagbanat ulit ng kampo ni ka, kampo ni V P Leni Robredo. And this is a statement coming from uh, Barry Gutierrez, former O V P, Office of the Vice President spokesperson. Uh, clearly, this is a reaction, a reaction to our earlier vlog kung saan sinabi natin na kinumpara nila, nila uh, Senator Bato de la Rosa at iba pa mga chuchua ni President, former President Duterte, kinumpara kay Leni, hinasabi, o oh, bakit si Leni, hindi nyo binabanatan yung, yung uh, confidential funds? Eh bakit si Sara, may, may, may nag-launch kayo, kuno. <laughs> Kuno ng demolition job daw or propaganda campaign against Sara. Na alam naman na natin wala kasi tayo-tayo lang yun. Galit lang talaga ang mga tao at nagugutom yung mga tao. This is an, a, uh, an anger coming from the stomach <laughs> ng mga tao. So, <clears throat> yun. Uh, sumagot yung kampo ni V P Leni Robredo. But maganda naman ito, maganda. Uh, uh, nag-react sila sa sinabi ni Sara na kung sino man kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. Yun, na palaban ng statement ni, ni uh, Vice President Sara. Pero magandang <laughs> sagot ni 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 uh, Attorney Barry Gutierrez dito. Sabi niya, ang lakas makahirit ng kalaban ng bayan. Pero tameme naman sa paghimasok ng China sa West Philippine Sea. Tama rin naman. Kasi although meron pa communist threat sa bansa, pero hindi na gaano kalakas. In fact, marami nga mga chuchuan ni Sara nagpapalabas ng mga statement defending her uh, dyan sa social media, defending her uh, her uh, uh, pork or confidential funds when she was still mayor of Davao, uh, amounting to billions. Na yun daw confidential funds ay very effective to address the problem of uh, insurgency. Kaya, kaya insurgency free na daw yung Davao. Eh again, uh, uh, katangahan or stupid uh, statement yun kasi pwede rin natin sabihin, oh, kung, kung Davao at maraming parts of the country ay insurgency free, why do you ask for a six hundred fifty million uh, confidential funds, di ba? <laughs> So, akala nila bobo na talaga tayo. <laughs> Kaya si V A D kahit nakabakasyon, hindi ko matiis talaga <laughs> kundi sagutin yun. So yun, maganda itong statement ni Gu-, ni Barry, Attorney Barry Gutierrez. O lakas, lakas mo na sinabi na about the issue of kalaban ng bayan, eh, ang biggest threat, threat natin ngayon ang China. Hindi lang nga, nakalimutan pa nga sabihin ni G-, Barry Gutierrez, hindi lang nga, hindi lang nga tameme si Sara, kundi nakipag-meeting pa siya sa top official, siya at si President Duterte nakipag-meeting pa sa top official ng China. So talaga <laughs> naman, talaga naman nakikita natin napaka-misplaced talaga yung mga, yung mga dying group na ng, uh, ng, uh, N, uh, C P P N P A, yun ang pinapalaki nila, habang yung real threat talaga ngayon, yung pang, pang, uh, pang, uh, atake sa atin, invasion sa atin ng China at panghara sa atin ng China, tahimik si Sara at hindi lang tahimik kundi ini-endorse pa niya ang China, kasama pa yung tatay. So <laughs> maganda itong statement ni Barry Gutierrez. Uh, at least this puts the whole issue in the perspective. Kumbaga kung talaga mahal mo ang bayan, talaga naman dapat tirahin mo yung, yung, uh, China at i-give up mo yung pork barrel mo para sa China. So, ano, i-give up mo yung pork barrel or, uh, confidential funds mo sa six hundred fifty million at i-rechannel mo yan sa Philippine Coast Guard kung talagang mahal mo ang bayan. Pero klaro talaga, hindi mo talaga, hindi mo talaga mahal ang bayan, kundi mahal mo lang yung political, uh, political, uh, kwan mo, political, uh, uh, plans and also yung, uh, pag, uh, alyad, pag-alyado nyo sa pagkaalyado nyo sa China. So, uh, this is really a clear case of, uh, double standard na, uh, kung, uh, pinupuna na da-, daw natin siya about the issue of, uh, confidential funds, uh, kalaban tayo ng bayan. Pero kung, kung siya naman ang, uh, ang, uh, tameme sa <laughs> sa issue ng West Philippine Sea at ini-entertain pa niya, uh, hino-host pa niya sa Davao yung top, uh, Chinese, uh, official, eh di okay lang daw yun. So uh, again, uh, busted na naman yung uh, yung expose kuno nila at uh, nabisto na naman natin. And uh, ang maganda, kwan na, kahit tahimik si V P Leni Robredo, at least humahataw na yung kampo niya through dito kay Attorney Barry Gutierrez. So this is uh, the good thing about this. Uh, the, whole, the whole Filipino people are already rising up. Nagpapa, nagpaparamdam na rin yung oposisyon kasi nakikita nila uh, uh, galit na talaga yung taong bayan uh, dito sa issue na ito. And uh, I would like to repeat yung sinabi ko na noon na dapat uh, si Sara, if she, she has any sense of decency, dapat ibigay na talaga niya. Dapat bitawan na talaga niya yung pork barrel niya because sa public relations work, meron kami tinatawag na public relations or crisis management quicksand, kung saan uh, the more you talk, the more you defend, the more you sink. So this is the case for her. Kaya kung meron mga P R advisor niya na nakikinig dito, uh, <laughs> kuha nyo na lang, ibahin nyo naman yung strategy nyo. Ibigay nyo na lang, ibigay nyo. Anyway, kumita na rin kayo ng six hundred fifty million for, for the year twenty twenty-three, kumita na rin kayo ng one hundred twenty-five million, or kaya nag-, nagastusin nyo na rin for political interest or whatever. Kayo lang nakakaalam kasi hanggang ngayon, ya, ayaw nyo ilabas ng C O A, na pinipigilan nyo ilabas ng C O A yung, yung findings kung saan talaga napunta yung one hundred twenty-five million uh, confidential funds. So, and also the six hundred fifty million confidential funds for the current uh, budget year twenty twenty-three. So this is the latest dito, and uh, I'm reporting this to you from the from the uh, Ceuta Jet uh, ferry that will uh, be taking us from uh, Algiers uh, port town ng uh, Morocco and back to Spain. And then uh, in the coming days, papunta naman tayo sa Portugal. So medyo mapagod ito, nakakapagod itong trip ni V A D. So, pero enjoyable naman kasi very tight ang schedule namin. So please uh, join me in this one. Na panoorin nyo naman na you might still learn a thing or two about the world, about the world, no? Uh, uh, knowledge is always welcome in whatever form. So thank you very much for watching. Umi-start na yung barko. And I'll be seeing you in uh, my next vlog.